Guys, welcome to Margie T V. So ngayon is mag-vlog tayo. Ano? Maglagay tayo ng pera sa ref. Ito. So guys, lagyan natin Merry Christmas! Guys, ito ang pera ko guys. Ang pera. Ay, ito pa pala. Akala ko wala nang pera. May pera ko guys. Meron akong pera na. Cash. Ay, ito pala ang pera. Okay. Tapos, maglagay tayo ng pamasahe. Natin pa kami ng two hundred. Ayan guys.
Come here. Mare. <clears throat> Have rainy.
Mm.
Rainy.
Mm.
Yeah.
Mm. Wow.
I put money on the red envelope. So, wala akong pupunta. Ito lang ko din two hundred. two hundred, two hundred lang. Yeah. Kasi pag wala akong cash. Yun na lang. Ito. Yung sa ano ko. three hundred. Isang libo. five hundred na lang ito.
three hundred na lang. Yes. Ito yung hipag yan.
Thanks for watching! Ayan guys, apat lang. Sa hipag ko, sa anak ko, sa pamangkin ko, pamangkin. Ayan. Ayan na guys, papamigay na natin ang ating pamasko. Ayan sa pamangkin ko, sa nephew ko. Ayan, kay Cyrus. Sa nephew ko, ayan. <laughs> Anong ginagawa? Anong ginagawa? Eto. Eto kay Sean. Ayan. Oh, gift ko sa'yo. Ayan ang pamangkin kong makulit. Oh, nasaan si mami mo? Anong ginagawa? Kumatae? Naglilinis? Ayan naman si Mami Grace. Alis ka, Grace? Alis ka? Saan punta? Doon ang hipag ko. <laughs>
Pupunta ako doon, kaya ako nagbihis eh.
Ay, papunta ka ba doon? Pupunta na ako dito. <laughs> Ayan, oh, mamas ko.
Mamamas ka ako sa nanay eh. Pasaway ka talaga.
<laughs> Oh, Grace, ah.
Inunahan mo na ako.
Ito naman sa anak ko, guys. Ayan. Tulog pa, oh. <laughs> Eh, hindi siya. <laughs> Ito sa bibigay ko regalo. Ayan, oh. Ayan mo.
Saan mo ibibigay yan?
Sa'yo, regalo ko.
Ha?
Regalo ko nga. Buksan mo kung ano yun. <laughs>
Kanino?
Sa'yo nga eh. Kayo no ba?
Ano bang, ano ito?
Buksan mo nga. Angatin mo kasi kung ano yan. Ayan.
Ano kaya ito?
Ano ba yun? Ano ba yan?
Wow!
Wow daw, guys.
Aba, bukas na dito.
Ha? Ayan oh. Ayan oh. Ayan, nagsarado siya.
Ignoramos.
Ayan oh. Ayan oh.
Ignorante. Ayun.
Ayan daw, wow daw, guys. Wow daw.
Alam ko na ito.
Alam mo na yan. Ayan, nahihirapan pa siya, guys, magbukas. Tulungan natin.
Ay!
Ayan daw. Oh.
Kakanta ako eh. Paos na yung boses ko.
Kakanta daw siya, oh. <laughs> Kakanta lang na. Ayan, oh. Ayan, oh.
Oh.
Oh, magsalita ka na.
Hello, Cyrus.
Oh.
Eh, paus na yung boses ko eh.
<laughs> Eh, pwede pa yan.
Wala na.
Kanta ka nga. Kanta ka nga isang bagsak ng kanta. Kanta.
Inday ng buhay ko.
Oh, hindi pwede. Oh, pwede pa.
Pwede pa?
Oo. Oh, paano kakanta?
Ikaw.
Tignan mo isa yung bigay ko sa'yo.
Ha?
Buksan mo pa yung isa. May isa pa.
Ano?
May isa pa. Hindi pa binuksan. Diyan ka kakanta.
Dalawa?
Oh, dalawa.
Alin ang maganda ito? Yan.
Ay, parehas maganda. <laughs> Natawa sa'yo si Cyrus. <laughs> Ano yung maganda to?
Hindi kung pareho, kung iba.
<laughs> Magkaiba nga. Parehas maganda. Ayun na, buksan mo na yun.
Ito.
<laughs> Natatawa siya, oh, guys. Oh. Kasi yung nanay ko para ignorante. <laughs>
Bila, <laughs> ignorante. Bila lang din ako eh. Kung nang ano eh, speaker na maliit na ganyan.
Ano? Eh, <laughs> alin daw maganda?
Ha?
Meron pa, oh. Paano kakakanta kung hindi mo buksan yan? Saan ka mag-connect? Meron pa nga.
Tig isa. Ha?
Meron pa nga daw. Akala niya di mic. Ayan pa, buksan mo nga. Dali na.
Eh kung pare, pareho, huwag na.
Magkaiba nga. Di ba, kuya? Magkaiba. Dali na, buksan mo. Magkaiba nga. Parang pareho. Hindi niya alam. Ayan, oh, magparehas daw.
Wala na.
Siyempre, diyan ka kakanta eh.
Ano ginagawa ni Calvin?
Dandahan, baka maglaglag, kuya.
Kumain na?
Ayan, oh.
Ah.
Dandahanin mo, ah. Malaglag yan. Ayan, oh. Oh, ayan.
Oh.
Oh, parehas ba? Ha?
Pareho, cellphone. Putang ina. Oo. <laughs>
<laughs> Diyan ka kakanta.
Ha?
Siyempre, kakanta ka. Bubuksan mo yan sa wifi. Diyan yung kanta mo. O, for example, anong kakantay mo?
Ah,
Pwede ba may wifi na to? Nakakonect sa wifi? Pwede mo ako nakakonect sa wifi?
hindi ako marunong mag-cellphone eh.
Kuya, papaturo ka kay Nini. Niya, kay Kuya Cyrus, paturo ka. Kuya, anong kakantahin kunwari? Anong kakantahin mo? Sample.
Inday ng buhay, andyan ba?
Inday ng buhay daw, Cyrus. Ano, saan ba yung globe dito? In YouTube.
Yung boses ko kasi paus na eh.
Yung YouTube, Inday ng Buhay.
Hindi katulad noon.
Hindi ko makita YouTube, kuya. Kuya, hindi ko makita YouTube. Ito, Inday ng Buhay ko.
Oh.
Ang kakantay mo. Eh, nakakonect na sa wifi, oh. Inday ng Buhay. May kanta bang Inday ng Buhay? Oh, sige.
Inday ng buhay ko, ikaw ay nasaan?
Inday ng Buhay ko. Ay, parang kanta rin yun ni tatay, ah. Ito, Inday ng Buhay ko, Victor Wood. Victor Wood ba?
Ewan ko kung sinong kumanta yun.
In- Inday ng Buhay ko.
Oh.
Oh, ito na, Victor Wood na siguro yun. Oh, ito. Yan, oh. Yan ba yun?
Oh, inday ng buhay ko.
Wait lang. Ayan na, guys. Kakanta raw siya, guys. Dali, skip natin. Ayan, ito ba yun?
Oh.
Ayan, kuya, patungay mo ito.
Yan ang pamagat eh.
Ito, ito. Ayan, oh.
Inday ng, inday ng tae ko.
Oh, diyan ka kakanta. Oh. Ito, oh.
Kaya dito,
Oh. Ayan, oh, kakantahin mo. Gagayahin mo, oh. Oh, ayan na.
inday ng buhay ko.
Kantahin mo na. Ayan, oh. Oh.
Oh.
Kantahin mo na.
Ano?
Babasahin mo. Magsalamin ka ba?
Inday ng buhay ko.
Ano ang ano ang dahilan kung diringgin, diringgin mo lang?
Mali? Ikaw ay nasaan? Hindi.
Wala pa, panday mo.
Iba ata eh.
Puso kong nalulumbay.
Ay, iba.
Tag.
Iba yun.
Ayan yun eh.
Araw-araw.
Ilaw.
Ewan ko kung siya yun.
Larawan mo.
Hagkan-hagkan.
Kasa. Luhay bumaba ka.
Kumakausap ko, buhay bumubuka.
Yan ba? Victor Wood yun eh.
Saan ka man ngayon?
Isa lang naman Inday eh. O, yan ba yun? O, yan eh.
Ah, tama yan.
Yun. Nauna ka eh. Ano yun na? Handa ko ay mamatay. O. Buhay ko. O, anong masabi mo dyan sa regalo ko? Ha?
Ah?
Anong masabi mo sa regalo ko?
Salamat ng maraming maraming salamat.
O, ganun ba? Wala, ba, wala bang kiss? <laughs> Walang kiss?
<laughs>
<laughs> Walang kiss. Ayan. Yan, dyan ka na manood ng YouTube mo kung gusto mo.
Puso ko
Kanta-kanta ka lang.
nalulumbay. Sabi ko araw-araw.
Kung gusto mong kanta, may kanta, gayahin mo.
Ikaw, Inday,
Kasi yan karaoke eh. Ito, kunwari. For example, Inday ano, lyrics. Inday ng buhay ko lyrics. Ito, oh. Inday, Inday, Inday ng buhay ko lyrics.
Inday ng buhay ko. Yung pala. Ay, yung kwan, andyan, lahat ng kanta andyan kaya.
Oh, nandyan sa YouTube eh.
O yung kwan, teka, yung, ano, yung isang linggong pag-ibig, meron.
Ano ba? Sa Linggong Pag-ibig.
Hanapin mo, isang linggong pag-ibig, si ano, sino ba yung kumanta?
Ano?
Isang linggong pag-ibig.
Sa Linggong Pag-ibig daw, guys.
Lunes, ganun.
Hello.
O yun. Lunes.
Cyrus. Hindi mo angon. Nga.
Bisa na ba?
Maganda yung Cyrus para makita niya. Ano ba yan?
Siniling, maraming kanta.
Yan. Oh, Lunes.
Lunes, nang tayo'y magkakilala.
Oh.
Martes, nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka sa ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita.
Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagtatampuhan.